Ang susunod na concert nina Julie Anne San Jose at Erik Santos ay magbibigay galak sa mga tagahanga sa pamamagitan ng kahanga-hangang medleys at makapangyarihang performances. Pinagsanib nina Julie Anne San Jose at Erik Santos ang kanilang galing para sa isang espesyal na concert na tiyak na gawing magmahal ang mga manonood. Ang tinatawag na 'Love Bound', dala ng dalawang pop stars ang saya at musika sa entablado sa pamamagitan ng kahanga-hangang medleys at makapangyarihang performances. Ang concert, na gaganapin sa Marso dalawa, alas otso ng gabi sa Newport Performing Arts Theater ng Newport World Resorts, ay naglalarawan ng unang pagkakataon na magsasama ang dalawa sa entablado. Kamakailan lamang ay ipinagdiwang ni Santos ang kanyang dalawampu taong paglalakbay sa musika. Sa loob ng nakaraang dalawang dekada, ipinadama ng kanyang makulay na boses ang kanyang sarili sa mga soundtrack ng mga drama sa telebisyon na umakit sa mga tagahanga sa buong bansa. Siya ang kilala sa mga klasikong O P M ballads na I'll Never Go, Kung Akin Ang Mundo, Say You'll Never Go at Pagbigyang Muli. Hindi bago sa eksena ng concert si San Jose, na muling hahakot sa entablado ng P A T matapos ang matagumpay na Kingdom Concert noong Disyembre ng nakaraang taon. Isa siyang kilalang nagbebenta ng mga recording artist sa bansa, may record bilang pinakabatang awardee ng Diamond Record Award mula sa Philippine Association of the Record Industry. Simula pa noong siya'y bata sa Popstar Kids, patuloy siyang nagtataas ng antas bilang isang babae na mang-aawit. Maaari nang bilhin ang mga tiket sa lahat ng S M Tickets at Ticket World Outlets, P walong libo limang daan, Platinum, P pitong libo limang daan, S V I P, anim na libo, P apat na libo limang daan Gold, P tatlong libo Silver, at P isang libo limang daan Bronze. Para sa mga katanungan, makipag-ugnayan kay Jair de la Cruz sa zero siyam isa pito walo isa walo siyam walo apat pito, Ras Sangco sa zero siyam isa pito walo zero pito siyam tatlo walo pito, James Rodriguez sa zero siyam isa pito walo dalawa siyam dalawa isa pito tatlo, at Paulo San Jose sa zero siyam isa pito walo isa zero lima zero tatlo isa.